It's morphin' time! Zero into one, pink!
Hello, ako po ulit si Doktora Dianne Nieto at gusto ko lang noong nag-judge ako ng isang beauty contest. Ito yung Mister Pogi twenty twenty-five na ginanap last June fourteen dyan sa may Blumentritt sa may Barangay five two seven kay Chairman Mitch Soniega. Natutuwa ako sa mga freebies nila, mukhang magaganda. Tapos, um, actually, doon sa Barangay five two seven, doon po tala, doon po yung barangay kung saan, um, located yung aking clinic na Alagang Nieto Clinic. So, yung Alagang Nieto Clinic po, doon po kami, bukas po kami every Tuesday and Thursday, ten to twelve. twelve po yung cut-off kasi po by the time na mag twelve, nandun na po kami gumaga-, ano, gumagawa ng mga minor surgery. Pero yung minor surgery namin, mas, um, mas ginagawa po namin or dini-, ini-schedule namin tuwing Tuesday. So, yun. So, doon naman, o ano kami, tinatanggap <laughs> namin lahat. Wala ho kaming dinideny unless na hindi talaga doable yung mga gusto nila ipagawa o gusto nila ipatanggal. Ini-explain naman ho namin ng maayos. So, minsan ho, may nag, yung lumabas ho yung video namin about ganglion cyst. Ang dami po nag-inquire, ang dami din nagpunta. Kaya nung isang araw medyo hindi na rin ako nakapag-vlog kasi minsan ako po yung nagpa-vlog, minsan ako din po yung nag-a-assist. So, yung mga ibang mga ganun, yung may isa pa nga doon eh, galing siya sa Parañaque. So, matagal na daw talaga siya naghahanap ng
Maris.
Mike, bahagya nga nga nagdulot ng pagkabahala sa lokal na pamahalaan ng Marikina ang patuloy na pagtaas ng level ng tubig dito sa Marikina River sa buong magdamag hanggang kaninang tanghali, kahit pa panakanakang ambon na lang ang naranasan dito.
Halos buong maghapong di umulan sa lungsod ng Marikina, pero ang tubig sa Marikina River tuloy-tuloy sa pagtaas, bagay na ipinagtataka ng lokal na pamahalaan. Umabot ito sa fourteen point seven meters kaninang alas diyes ng umaga. Kaunti na lang ay aabot na sa fifteen meters na hudyat ng pagtataas alert level one ng Marikina River. Ang tubig, posibleng galing daw sa mga bundok sa palibot ng Marikina.
Meron kami napapansing abnormality. Napansin lang namin ngayon ang pagbagal ng water current. Ang duda namin ay baka mar- nagkaroon ng mga ng mga ilang obstruction uh, sa Marikina River at uh, committed ito. Kaya maaaring uh, ito ang naging dahilan ng pagbagal ng, uh, ng uh, pag-agos ng tubig. Mahalaga Yung pag-aagos ng tubig eh. Kung hindi aagos ang tubig at mananatili sa isang lugar, at kung meron pang ulan, uh, dadami ito at aapaw ito.
Para matukoy ang sanhi ng problema, binaybay ng Marikina Rescue ang Marikina River sakay ng motorized bangka.
So ito pong mga tauhan ng uh, Marikina one six one ay magpapakawala po ng tinatawag na mga floater para sukatin yung uh, velocity ng water current. Kailangan po kasi mabilis yung takbo ng uh, tubig para hindi po umapaw itong Marikina River.
Ang bilis niya ay two point three meters per second. Uh, ito ay kulang dun sa ideal na bilis na kailangan ng ating, uh, ating ilog o water current natin na four meters per second. Hindi tayo dapat maging kampante, on alert tayo dapat. At higit sa lahat, kailangan matukoy nating mabuti kung ano yung uh, naging dahilan ng pagkitid at kung nasaang lugar ito, upang sa ganon ay uh, mapalawak o mapaluwag natin muli yung ating uh, ilog.
Nang suriin kung ano ang sanhi ng pagbabagal ng tubig, lumalabas na meron palang ginagawang reclamation ng isang private development company sa may paglagpas daw ng Marcos Highway. Wala raw hininging permit sa kanila ang developer, pero dahil ang bahaging iyon ay nasa hangganan ng Marikina, Quezon City at Pasig, inaalam din ni Teodoro kung sa ibang L G U ito kumuha ng permit. Sumulat na raw si Mayor Teodoro sa D P W H para ipahayag ang kanilang pagtutol dito. Sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag ang kumpanya. Handa naman ang backhoe at mga equipment ng Marikina government sakaling kailanganing magsagawa ng dredging para maiwasan ang pag-apaw ng tubig. Pero hindi pa man umaabot ng fifteen meters ang level ng tubig sa Marikina River, naghahanda na ang ilang residente ng Balubad, Barangay Nangka para lumikas kung kinakailangan. Ang kanilang mga damit at mga kasangkapan inilagay na nila sa mga plastic na lalagyan. Ang kanila kasing tahanan nasa gilid lang ng ilog.
Kasi nung Ondoy po kasi, wash out po talaga kami. Bali itong pader na lang po ang naiwan eh. Kaya ayaw na namin maulit yun. <laughs> Kasi grabe po talaga nung Ondoy eh. Wala kaming nasib na mga gamit nun. Biglaan po kasi yun eh. Nawalan kami ng bahay nung naanod.
May mga nakaset up naman ng modular tent sa gymnasium ng Libis Bulelak sa Barangay Malanday sakaling may mga residente ng lilikas. Ang ilan naman sinamantala ang pagkakataong makapangisda. Pero ang mga biker namang ito, pinalayo na muna sa ilog para di malagay sa peligro.
Mike, sandali lang umulan kanina nga hapon pero pagkatapos nito ay naging maayos na po ang lagay ng panahon. Wala na mga naitala ng uh, pag-ulan sa mga bundok sa palibot ng uh, Marikina River. Kaya naman sa buong maghapon ay uh, unti-unti na pong bumababa ang level ng tubig dito sa Marikina River na sa ngayon po ay nasa fourteen point one meters na lamang as of seven P M. Mike?